Mag-i-spray na nga tayo ng ating Chinese kangkong mga mare. Ito pa nga lang yung pangalawa nating spray mula nang ito yung tinanim. Ito na nga rin mga mare, sinubukan na nga rin namin itong bagong sprayer kasi nga naman mga mare, kakarating pa nga lang nito. Alas 2 na nga mga mare nang dumating nga itong bagong sprayer ni Papa. Yes mga mare, binili na nga nito ni Papa dahil wala nga kaming magamit na sprayer. Ang hirap din kasi mga mare manghiram kasi mamaya ginagamit na nakakaistorbo din kami. Mas mabuti pa yung may meron tayong sarili nating sprayer. Itong ginagamit nga nating sprayer mga mare, ito is manual. Inutusan nga lang kami ni Papa neto mga mare, check out nga dito sa Orange Up. Nabili nga lang namin to mga mare sa halaga 1,875. Mura na nga to mga mare dahil yung ibang ang kadalasan mga sprayer na nakikita ay umaabot na nga sa 8,000 to 5,000. Kasabay nga na itong sprayer mga mare, sumabay na rin itong timbangan. Itong timbangan mga mare, bali naman dito ni Papa is 663. Pang 20 kilos nga ito mga mare. Sa Orange Up nga rin namin to nabili. Ito mga mare, binili nga to ni Papa kasi nga mahirap nga manghiram talaga ng gamit at wala ka masyadong mahiraman doon kasi ilan lang din naman talaga yung mga farmers. Dito nga mga mare, pagkatapos nga i-assemble to ni Papa itong mga ating sprayer at saka timbangan. Syempre mga mare, kailangan na rin nating subukan. Naggayak na nga kami papunta ng Lamesa Damat dito mga mare, nakasabayan pa namin yung uwian ng mga estudyante. Tirik na tirik nga dito ang araw mga mare habang kami nga ay naglalakad. Fast forward na tayo mga mare. Pagdating nga namin dito sa Lamesa Dam mga mare, naabutan din namin dito si Papa na nililinis nga itong mga kawayan. Itong mga kawayan na to mga mare, tanim niya nga ito simula nga nung siya ay nagtanim na dito. Ito mga mare, natumba na nga lang to gawa nga ng bagyo. Nililinis niya itong mga kawayan mga mare kasi nga daw ito daw yung gagamitin niya para daw gumawa ng panibagong kubo. Nagpahinga nga lang dito si Papa kasi nga sobrang init nga daw talaga ng panahon kaya umupo muna siya dyan para magpahangin. Sabi nga ni Papa dito nga daw sa part na to, dito nga daw siya gagawa ng paikot na upuan. Maganda rin kasi itong tambayan dito mga mare kasi nga may puno ng malibago. Ito nga mga mare, yung kubong ginawa niya, istakan lang talaga ng mga gamit. Hindi na ganun kalaki dati yung kubo niya na pwede pantulugan. Dito mga mare, nag-start na nga siya magtimpla ng gamot. Dito mga mare, brudan pa rin naman ang kanyang ititimplang gamot. Parehas pa rin mga mare, isang takip pa rin ang sukatan niya sa 16 liters netong sprayer. Ganitong maulan mga mare, talaga namang brudan lang talaga yung madalas na ginagamit nila pag nag-i-spray. Dito mga mare, pagkatapos nga niya lagyan niya ito ng gamot, pinupuno lang niya ito yung sprayer ng tubig para at least maihalo na niya. Ngayon nga mga mare, i-spray niya una doon yung mga tanim niya sa taas. Ito nga mga mare, una niya nga in-sprayan ito mga punla niya ng mga saluyot. Dalawang plat nga lang tong saluyot na pinunla niya mga mare kasi gawa nga na ito ililipat nga lang naman dun sa mga pagbubunutan ng mga kangkong. At yung iba nga mga mare, itatanim din dun sa may baba. Unti-unti na rin kasi yung nililinis nila mama at papa para at least kahit papaano unti-unti na rin mataniman ng panibagong tanim. Itong ini-spray niya nga mga mare, pwede na rin naman ito mailipat gawa nga ng sakto ng kanyang haba. In-spray niya na rin ito mga mare yung kanyang kangkong. Itong kangkong nga niya mga mare, kasabay nga na ito mayroon na ring spinach. Nakikita niyo diyang mga parang damo mga mare, spinach yan, isinabay na rin yan sa sabog simula nung itinanim niyang kangkong. Itong mga kangkong nga na to mga mare, hindi pa nga to nalalagyan ng urea kahit unang abono.
Gawa nga nang hindi pa nakakaluwas si Papa sa may tungko. Dun sa may Bulacan kasi talaga kami madalas bumibili. Dito nga mga mare, pagkatapos niya nga ito isprayan, i-sprayan din niya yung mga spinach. Ito mga mare, itong mga ating Chinese kangkong, ito nga'y alanganin at pwede na ito maani sa Friday. Pero estimated ko nga mga mare, parang di na siya abutin ng Friday kasi pwede na siyang halos anihin ngayong araw kasi nga sakto na yung kanyang haba. Pagkatapos nga namin mag-spray mga mare, kumuha na rin kami ng mga gugulayin para nga naman may maulam kami ngayong gabi. Gawa nga mga mare, nagkasundo kami na magsamok-samok nga daw kami. Ito yung samok-samok mga mare na sari-saring mga gulay-gulay na pakukuluan mo lang tapos titimplahan mo lang ng pampalasa. Hindi ko nga lang alam mga mare kung anong tawag nga sa inyo ng samok-samok sa amin. Ito nga mga mare, sari-saring gulay nga lang ito. Ito ay mayroong malunggay, tanglad, saluyot, at saka alugbati. Sinamahan na rin na namin to ng talbos. So yun lang mga mare for today's video. So maraming salamat sa suporta. Yun lang. Thank you!